Bakit marami pa rin mga Pilipino ang gustong magtrabaho sa ibang bansa at manirahan dito? Marahil narinig mo na ang mga linyang mahirap ang buhay sa ibang bansa, mahirap katrabaho ang ibang lahi, malungkot, malamig at iba ang klima sa ibang bansa. Lalong-lalo na dito sa Canada, marahil narinig mo na din ang mga linyang scam lang daw ang Canada, hindi naman daw lahat libre sa Canada, at pinagandang Pilipinas lang naman daw ang Canada. Marami pang ibang dahilan na kapag maririnig mo, mapapaisip ka na lang na wag na lang umalis ng Pilipinas. Sa mga hindi pa nakakaalam at bago pa lang naming followers, kaming mag-asawa ay nagtatrabaho dito sa Canada sa probinsya ng Alberta. Bibigyan namin kayo ng tatlong dahilan kung bakit mas pinili naming magtrabaho at manirahan dito sa Canada. May mga taong hindi nila gustong manirahan o magtrabaho sa ibang bansa. May kanya-kanya silang dahilan at karanasan. Pero lahat po ng mababanggit dito sa videong ito ay base sa aming experience. Ang unang dahilan ay mas malaki ang sahod. Para sa mga basic salary o minimum wage earner sa Pilipinas, mas mararamdaman mo na mas malaki talaga ang kikitain mo sa ibang bansa. Lalong-lalo na kapag nasa mga bansa kang katulad ng Amerika, Australia, Singapore, UK, New Zealand, at maging dito sa Canada. Pero pero wait lang. Hindi ibig sabihin na malaki ang sahod ay malaki na din ang maiipon mo. Lagi nating tatandaan na mas maganda ang bansa o lugar, mas mataas ang cost of living. Siyempre, depende pa din ang lahat kung paano ka gumastos at mag-ipon. Ang pangalawang dahilan ay mas maraming opportunity sa ibang bansa at may magsasabing marami din namang opportunity sa Pilipinas. Pero sa aminin man natin o hindi, kahit anong sipag mo ay napakailap pa rin ng pag-asenso. Kahit anong grind mo, kapos pa din. Hindi kagaya dito sa ibang bansa, kadalasan yung mga mahirap na trabaho ay may magandang pasweldo. Hindi nakakatakot mag-umpisa muli ng bagong karir, mag-aral, at kahit magnegosyo. Pangatlo at panghuli naming dahilan kung bakit mas pinili naming magtrabaho at manirahan dito sa Canada ay upang madala ang aming pamilya at magkaroon ng magandang buhay. Hindi naman kasi lahat ng bansa ay pwede mong makuha o mapetisyon ang mga kamag-anak o mga kapamilya mo. Pero isa itong Canada sa mga bansa na pwede mong mapetisyon o makuha ang mga mahal mo sa buhay at mabigyan sila ng magandang buhay. Opo, tama po ang narinig nyo, magandang buhay. Dahil kung sa tingin mo ay yayaman ka na kapag nag-ibang bansa ka ay nagkakamali ka. Siyempre, depende pa rin yan sa diskarte mo sa buhay. Dito kasi sa ibang bansa, kapag masipag ka, mas marami ang opportunity na mas kumita ka ng maganda at mas malaki. May mga bansa nga na maganda ang sahod, pero mahirap mong madala ang mga mahal mo sa buhay. Kaya nga hindi lahat na nag-iibang bansa ay sinuswerte. Kailangan lang talaga ay lagi kang may diskarte. Marami lang talagang mga tao ngayon ang gustong pumunta dito sa Canada dahil isa itong bansa na mataas ang quality of life at maraming magagandang programa ang gobyerno para sa mga nasasakupan nito. Sa katotohanan, wala namang perpektong bansa at gobyerno. Sa huli, Ikaw pa rin ang magdidesisyon kung saan mo gustong gugulin ang buhay mo. Mag-comment ka naman kung saang bansa o lugar ka nanonood ngayon para alam namin kung hanggang saan nakakarating ang aming mga videos. Pwede ka din magbigay ng iyong opinion sa comment section. Ang mga OFW daw ang makabagong mga bayani sa ating panahon dahil sa sandali pa lang na umalis ang eroplanong magdadala sa iyo sa bansang pupuntahan mo, doon mo na mararamdaman ang saya at kaba. Saya na makakaahon na kayo sa kahirapan at pwede mo nang iparanas ang mga bagay na dati ay pangarap mo lang. At syempre, nandyan din ang kaba dahil kaakibat ng iyong paglayo, ang kalungkutan, homesick, discrimination, at higit sa lahat ang culture shock. Hindi naman importante kung saang bansa ka at kung ano ang trabaho mo sa ngayon. Hanggat nagsisikap ka at nangangarap, marami pang magagandang bagay ang darating sa'yo. Patuloy ka lang magtiwala sa kung ano ang plano ng Diyos sa buhay mo. Hindi madali ang mag-umpisa. Magtiwala ka lang daw sa proseso ng buhay. Sa huli, tatawanan mo na lang lahat ng pagsubok na iyong nalampasan. Maraming salamat nga pala sa panonood ng aming mga videos. Kung hindi ka pa naka-follow, paki-like and follow na lang po ang aming page. God bless everyone. Hanggang sa muli, sa uulitin!